Hello mga nanay, welcome to my mini vlog. Ito na nga yung part two ng pagre-restock ko dito sa aking tindahan.
Vlog. Gan.
Gabing-gabi na nga ito at nag-aayos pa rin nga ako ng tindahan. Ano ba naman mga nanay, pagkalinis ko nga ng aming kwarto ay nagyakag nga si tatay na kumain daw kami ng siomay.
Ko. Ay.
Pagkakain naman namin ng siomay ay doon nga kami nagpunta sa aking biyanan. Kaya naman ito nga at gabi na nga ako bago pa ulit nakapag-ayos.
Yan. Pas.
Tingi-tingi nga lang muna yung mga binibili ko sa grocery para naman lahat nga ay mapunan ko yung kulang dito sa aking tindahan. Para naman kapag may naghanap nga mga nanay ay meron akong maibibigay.
Han.
Ganun naman kasi yung diskarte ko mga nanay para kahit papaano ay hindi nga ako nagkukulang dito sa aking tindahan.
Ay.
Hindi man maramihan yung bili ko pero at least kahit papaano ay meron naman ako naibibigay sa mga customer ko.
Han.
Ewan ko lang sa ibang mga tindera kung ganito nga rin yung diskarte nila.
Ko.
Ako kasi mga nanay, ganito nga yung diskarte ko para kahit papaano ay may laman nga ang aking tindahan.
A.
Gaya na lang ng soft drinks ko mga nanay, kung ilan ang kulang doon sa rep, yun lang din ang bibilhin ko.
Gan. Ko.
Kasi bawat tubo nga mga nanay, pinapaikot ko nga sa iba namang item. Kayo mga nanay, paano ba yung mga diskarte nyo para naman lumago yung tindahan nyo?
Kayo. Nyo.
Share nyo naman mga nanay para naman kahit papaano ay meron pa nga akong malaman tungkol dito sa aking pagtitindahan. Sa ngayon kasi mga nanay, marami pa akong gustong matutunan tungkol dito sa pagtitindahan.
Han. Han.
Marami pa nga po akong hindi alam at nangangapa pa din po ako. Hindi din kasi basta-basta ang ganitong negosyo.
Ko.
Maliit nga po ang tubo dito pero kung pahahalagahan naman natin, lalago at lalago din ito.
Yo. To.
Kagaya ko nga po mga nanay, nagsimula lang din ako sa kaunti at sa maliit na puhunan.
Kaya.
Kaya kailangan mo talaga maging madiskarte para mapalago mo itong iyong tindahan. So ayun nga po dati mga nanay, ang mga shampoo ko nga ay nakadikit lang dito sa may dingding.
Dahan. Ding.
Lalagyan ko nga lang yan ng push pin para naman ma-display. Pero parang napapansin ko nga habang tumatagal mga nanay, ay nagsisikipan na nga sila dito sa may dingding.
Play.
Kaya naman umorder nga ako ng isa pang sasabitan.
King.
Nga sa shampoo mga nanay, tiga-anim na piraso nga lang din yung binibili ko.
Tan. Ko.
Dati nga nagsisimula lang ako sa mga tatlong shampoo lang yata yun. Ngayon kahit papaano nga ay may iba't ibang klase na rin nga ako ng shampoo.
Pero ngayon.
Kahit tiga-anim pa yan, at least sabi ko nga sa inyo, nadadagdagan naman siya.
Ko.
Pati nga din sa mga delata mga nanay, nagsimula lang din ako sa paisa-isa.
Siya.
At sa mga noodles, kanton, tigta tatlong piraso lang po yan dati.
A.
Habang tumatagal nga mga nanay, hindi mo nga namamalayan na napapadami mo na rin yung laman ng tindahan.
Te.
Nung una nga mga nanay, iniisip ko may bibili ba sa akin dahil ganito lang yung laman ng tindahan ko.
Mo.
Dahil sa halagang ten K mga nanay, kakaunti pa lang talaga yung mailalaman mo sa tindahan.
Ko.
Pero dahil sa ten K na yun mga nanay, yung inuna ko nga lang yung mga fast moving na pwede mong itinda na hinahanap ng tao sa araw-araw.
Mo.
Para sa ganun nga mga nanay, eh mabilis mo rin mapaikot yung tindahan.
Araw.
Hindi ko naman sinasabi na magaling ako o expert sa pagtitindahan.
Mo.
Pero ganun nga yung ginagawa ko, para sa akin naman ay effective nga.
Pero.
Pero payo ko lang, kung may puhunan naman kayo mas malaki pa sa ten K, eh, mas mainam at mas maganda. Pero kung gusto mo nga magtindahan at sa halagang ten K, eh pwede na rin po yun.
Ganda.
Basta unahin mo bilhin mga nanay ay yung mga fast moving para mas mabilis mo pa siyang mapaikot.
Yun. Kot.
Di-display na nga sana ako ng mga chicherya mga nanay, kaso lang mga nanay, naisip ko bukas na lang.
Lang.
Gagawin pa kasi ako at magre-repack pa nga ako ng tuyo, kaya sabi ko bukas na lang ito ng umaga. Madali lang din naman i-display ang chicherya mga nanay, kaya pagbubukas ko na lang.
Aga. To.
Tetesting na nga lang muna ako dyan, pero ending hindi ko rin naman siya tinapos. Una nga excited pa ako mag-display ng mga chicherya, pero ngayon habang tumatagal pinakaayaw ko na ngayon ng mag-display ng chicherya.
Us.
Ko ba mas kinakatamaran ko ngayon ang pagdi-display ng chicherya, mas nakakapagod kasi.
Ya.
Pero itong chicherya nga ang pinakamalakas at pinakamagandang ibenta sa tindahan mo.
Kasi. Sa
Ganyan kasi mga nanay, mas mabilis mo nga mapapaikot yung tindahan mo, promise. O siya, bibitinin ko nga muna ulit kayo at medyo napapahaba na naman nga ang kwento ko sa inyo. Kung umabot ka nga po dito hanggang dulo, please like and share na rin po itong video.
nyo.
Thank you for watching.
To.
Bye-bye!